Naiiyak ko yung alaga ko na basta gustong sumama dito sa room, pero ayoko isama. Anyway, ano lang, matagal na panahon na hindi ako nakapag-vlog. Parang nawala na ako ng gana na mag-vlog. Kaya, ganun, yung ano na lang. Pag nag-day off ako, yun yung mga nagiging vlog ko. Wala nang more on talking vlog. So ngayon, meron din akong yung bumili ako ng sapatos sa TikTok. Binidyo ko siya. Actually, I don't know kung okay lang siya. In-upload ko siya sa TikTok. Tapos, in-upload ko din sa YouTube. So, I don't know. Na-demonetize kasi yung YouTube ko dahil doon sa mga edits na ginawa ko dati. So, ang nangyari, hindi ako makapag-upload. Anyway, itong vlog nito ay update lang to sa aking sahod as a housemaid for 2024. Ano na ako dito? 9 years. Hindi ako nagpapalit kasi alam na, mahirap makisama, di ba? Kaya, ito yung sahod ko sa isang linggo, sa puro tag 100 siya piso. Sahod ko sa loob ng isang linggo. Yan. Lahat violet. Ito. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan. 1,000 pesos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yan. 2,000 piso sa loob ng isang linggo as ang housemaid na hindi ka nanggaling sa agency. Kasi, kaya 2,000 isang linggo kasi, ano na, nasa 8,000 yung aking sahod dito sa bahay. Tapos, may part-time din ako doon sa therapy center ng bossing ko. 1,000 per month. So, naging 9,000 yung sahod ko all in all. So, yun ang update ko sa aking salary for 2024. Ito lahat. Ang purple Philippine money.
Ayan, ito yun. Kasi, thank you so much for watching. And yun lang yung update ko. Please subscribe to my channel. And yeah, lagi naman akong nag-upload, pati short. Pero ano lang, ang talking video ay hindi madalas. Yeah. Thank you for watching. Bye!